I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
So hello mga lods. Welcome back sa ating panibagong adventure sa ating spearfishing. Solo lang tayo ngayon kasi wala yung kasama natin. Pala sa mga Facebook followers sa ating page. At shoutout din sa 579 subscribers na natin sa YouTube. God bless po sa inyong lahat. At abang-abang na lang po tayo kasi maliwanag pa naman. So yun lang mga lods. God bless you all. Let's go na mga lods.
So eto na, dive na tayo din mga lods. At habang papunta pa lang tayo sa medyo malalim, ay may nakasalubong na agad tayong isang gabilan kung tawagin sa amin. Ayan o. Boom! Patay kang gabilan ka. Yan ang hirap pa matanggal. Swerte agad. Masarap sa sinabaw to.
Gabilan, tawag nito sa amin.
So eto, kanuping yung second fish natin for this night. A good size na.
Kanuping mga lods.
At pang third fish sana natin ay isang unicorn fish. Ayun ang laki. Kaso hindi nakatagos yung chef natin kaya nakawala at hindi ko na ulit nakita. Sayang mga idol. So, next dive natin ay nakita tayo ng isang hinog or tagbago kung tawagin. So, dive tayo ulit at nakita tayo ng isang Moorish idol or alibangbang pero hindi yan yung pinala natin. Ito, isa na namang hinog or tagbago. At binalikan natin yung Moorish idol kasi syempre masarap tong pang-ihaw. Ayan. Nice shot. Maganda yung sampa ng isda ngayon. Kahit solo tayo, meron tayong nahuhuli.
Isang tagbago or hinog at isang alibangbang. Then, eto, isang solid or maansing kung tawagin sa amin.
Pero hana lang natin kasi hindi naman talaga nalaki yan. Hindi yan kagaya ng bilason or isang yung yellowtail fusilier.
Or solid table.
At dito, isa namang barhead spinefoot or tagbago din yung nahuli natin.
Hinog. Tagbago.
At ito, you know, yung buntot yung nakalabas, isa na namang hinog. Yan na talaga mamana basta madilim yung walang buwan kasi nalabas yung mga isda at hindi mahilap.
Tagbago.
Then dive tayo again ay isang bilason yung nakita natin. Yan. Di makita masyado sa camera. Good size na kaya, hinuli na yan. Baka makabenta tayo sa gabi nito dahil maganda-ganda yung sampa ng mga isda. The next day ay isa na namang hinog yung nahuli natin. Sarap pa naman sa prinito at paksiw yung isdang ito. Ang kilo pala nito sa amin ay 100 to 120. Mga lods, maglalabasan talaga yung isdang to kung madilim. At ito, silay na naman.
Sigurado na yung pang tinola sa isdang ito. Medyo lumalang ito hanggang 3 grams o baka mga half kilo kung nasa malalim na. At ayun, dive tayo again. Isang bilason pero hindi tinamaan. Awit, ang galing niya umilag. At ito na lang, yung hindi makakailag, isang danggit. Yan. Nasa medyo malalim tayo ngayon kasi parang maganda yung sampa na isda at nawawala yung takot natin pag solo dive.
Danggit.
So ito, love dive tayo again ay isang bilason yung nahuli natin. Yung buntot na nakikita sa ayak. Pero malaki kasi yung mata natin kaya huli na yan. Ito, isang danggit, bulawis yun. Good size na yung danggit.
Danggit.
The next step natin, isang kawan ng danggit. Yung nahuli, yun. Pero isa lang talaga yung nakikita. At ito, sinubukan lang tusukin. Kaya nga mga lods. Yan o, yun. Ito pa yung isa. Ayaw kasi makontento. Kasi baka mahuli. Yun, hindi talaga nadali mga idol. Kaya isa lang yung nadala pa sa taas. At ito, isang alinsurong yung dinali na natin. Nasa 4 o 5 di pa siguro tayo. Yung matagal tayo makabalik sa taas. So, the next dive ay isang danggit again. Patay ka kung hindi ka tinamaan na danggit ka. Hindi pa rin tinamaan. At ito na lang, silay na naman mga lods ang nahuli natin.
Silay.
At ito, isa na naman pawikan yung ating nakita mga lods. At ang sarap ng sleep niya. Feel free talaga yung mga pawikan dito sa amin. At ito, kawan ng hito. Ang dami na sanang pangulam kung may lambat dito at tsaka masarap na tong pangpaksiw.
At ito, isa na namang alinsurong yung nahuli natin mga lods. Yan, pandagdag ulam na rin to kasi makakabenta na tayo ngayong gabi. At masaya na rin tayo kasi may pang-ulam na, may pangbenta pa. At ito pa, isang alibangbang. Sarap din to. Pang-ulam.
Oh, halibang lang.
O habang papaahon na tayo ay meron pa tayong isang hinog na nahuli. Ayan lang. Nice! At marami tayong nahuli sa gabing ito. Maraming salamat sa biyaya, Panginoon, yung binigay mo sa atin at tuloy-tuloy tayo sa dive natin ngayon.
One bar na. 8:30 pa lang.
At ito pa, isang maliit na cuttlefish yung kita natin. So tapos, ayan lang yung pinakahuli na ating nakita sa ating pamamana for this episode. At ayan ang daming maliliit na hito. May aahunan na natin. At ayan yung huli natin mga lods.
Puro presko pa.
Nakabenta rin tayo ng mahigit 200 at meron pa tayong pangulam sa hapunan at kinabukasan ng tanghali.
So, musta tayong lahat mga idol? Shout out time na naman tayo sa ating mga nag-comment sa ating nakaraang videos, sa nakaraang episode, sa episode 61. So, huwag nating patagalin. Shout out kay Idol Larry Amos Sinario Lapachero, kay Kuya North TV from Cabuyao, Laguna, kay Master Spartan, at kay Master Rapid Spearfishing, at kay Master Linan Fishing Adventure, kay Bro John Fishing TV, kay Sir Danilo Adalim, again, shoutout sir, at kay Arbok TV, at kay Biri Espiro. So ayun lang yung nag-comment sa ating nakaraang video mga idol. So shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan na nanatiling nanonood sa ating Night Spearfishing Adventure. At sana po makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel para ma-notify kayo sa ating mga new uploads. At share ko lang pala yung gamit nating camera at setup niya kasi wala tayong pambili ng mamahaling camera at yung camera light. At ito nga pala yung setup natin sa ating gamit sa pamamana. Ito siya mga lods. Nabali dalawang flashlight yung gamit ko. Isa yung Leopard flashlight na nilagyan ko ng yung sa mga ilaw, yung plastic niya, yung parang LC na ilaw, at ginupit ko lang ng pabilog na sumakto dito sa unahan ng Leopard flashlight. Kaya ito yung ginawa nating camera light. At ito yung pinapanghanap natin ng steering ng Leopard na to ay 3,500 mAh. Ayan siya mga lods, at legit na legit to sa matibay at matagal malobat. So ayan, LiitoKala battery. So yung camera na gamit natin ay ito lang, yung 4K HD Ultra na tag 700 pesos sa online kasi di natin afford yung mamahalin, kaya ito lang yung gamit natin. Ginagamit lang na inoon lang natin siya pag pumapana tayo para matagal malobat. So ayun lang mga lods, at maraming salamat sa panonood ng ating videos. God bless sa inyo lahat at mag-iingat kayo lagi.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see.